Ayan, adi man an akon tarong na ginpalit. Asya ini an lahi. Ini. Adi man. Asya iton may mga bunga na. Iton. Adi man. Bunga na. Tapos adi. Adi man. O, di ba? Nagtanom talaga ako, nagpalit ak sini kay para may dako. Intanom ko la siya didi sa ining ha balde. Tas adi lat na o sa didi la lat na akon siya gintanom sa water can. Ayun. May-ada pa ini siya didi. Ah, damo pa ini bunga, di man, oh. Budti pa. Kaya makaka-harvest na liwat ak. Adi. Oh. Oh, nagtikang na liwat adi. Adi. Tas, oh, damo pa ini siya, bunga. Mm, di man. An akon sini gindidilig, hinara sa bugas. Yung bigas ba na hinugasan, unang hugas na bigas. Yan ang dinidilig ko dito. Dinidilig ko. Pati dito sa sili. Ayan, oh, may mga sili din ako. Ayan. O, di ba? Nakakuha na ako nito. Harvest na. O. Yan. Ito, oh. O, di ba? Pag may tanim talaga, ayan, oh. Oh. Magtatanim ako talaga nito. Hindi ako mawawalan ng ganito. Ito pa sili, oh. Ayan. Di ba? May mga tanim ako dito. Ito talaga hindi mawawala sa akin, talong. Palagi akong meron nito. Hindi ako nawawalaan, nawawarayan tarong. Oh, di ba? Okay. Mga kasangkayan, marami pa ako doon mga tanim. Thank you for watching, mga kasangkayan.